Biyernes Santo na! At ito yung pagkakataon na, ayan, nararamdaman ko na buo kami kasi alam mo kung bakit. Sabay kaming kumakain lahat, maliban dun sa isang gala, shout out sa gala na yun. 'Di ba? O ito yung ulam namin, hindi na to bago sa amin dahil kami naman ay madalang lang talagang magkarne kahit ordinaryong araw. Lalo na kaming mga nasa bahay lang. Pero itong mga ganitong pagkakataon, ang pinakamasarap dito, hindi ang pagkain eh, kundi yung realidad na magkakasama-sama kayo kahit na kami kasi dito sa bahay, nagkakasabay-sabay lang kung minsan sa gabi. Pero yung almusal, tanghalian, hindi po nangyayari yan dahil nga yung iba papasok sa school, yung iba papasok sa trabaho, ako naman papasok sa kwarto, charing. So ayan, yun yung pinakamasarap naming almusal. At kung nga pala, idinugtong ko na dito yung sa tanghalian namin para humaba-haba naman yung usapan natin. Hindi ko muna to in-upload kanina dahil alam mo na, iniisip ko baka makapagluto kami ng binignit. Eh wala. So ito nga pala yung aming tanghalian. Ayan, purely gulay naman. Gulay na ginatan namin. Gulay siya na may sabaw. Kaya huwag kayong magtaka kung bakit ang dami nung gata una at pangalawang piga kasi may sabaw siya. Ganito ang ginagawa namin tuwing Biyernes Santo. Kahit noong maliliit pa yung mga bata hanggang ngayon, nakasanayan na namin na maggulay ng mga iba't ibang klaseng gulay kahit tigkakaunti lang. So ayan, walang ibang sahog kundi ito. Ito po ay paksiw na tulingan na dalawang piraso na lang ang natira kaya ipinirito na lang at yun ang isinahog. O di ba masarap na yan sa amin. Yun pa rin gaya ng sinabi ko. Hindi ang pagkain ang nagdadala dito kundi yung realidad na magkakasama kayo. Nandyan yung mga anak mo, nandyan yung asawa mo, kahit sa simpleng pagkain nagkakasalo-salo kayo. Yun yung essence na naintindihan ko dito dahil kung sasabihin natin na nagpa-fasting ang mga tao, hindi na po nangyayari yan sa panahon ngayon. Pasarapan nga sila ng binignit eh. Kami, wala kaming maipost na binignit dahil ala naman kami. Yun nga palang taho nga isinahog diyan, ay yun yung tira namin ng umaga. Hinimay namin at isinahog dyan kasi ang mangyayari niya ng mga bata, hindi na nila kakainin. Eh kaysa magigisahin ko pa yan, isahog na natin dyan sa ginatan. Masarap din naman siya. Alam nyo naman, sa mga simpleng tao, lahat ng pagkain ay masarap. So ayan, ibinuhos na yung kanyang gata. At hindi nga pala ako ang nagluto dito, kundi si uncle ko. Siya ang nagluto niyan. Masarap, yun pa yung isang nagpapasarap sa tanghalian namin na yan dahil madalang lang niya lang magagawa yung nagluluto kasi nga sobrang busy sa trabaho. Hindi naman natin pwedeng Hindi natin intindihin dahil pagod naman talaga siya sa araw-araw. So ito lang yung pagkakataon na medyo mahaba yung pahinga niya, kaya ayan, siya, i-grab na natin yan pag sinabi niya siya magluluto. Go! O, di ba? Yung mga nanay dyan, yun yung pinakamasarap na parte. Yung asawa mo ang magluluto at kakain ka na lang. So ayan na nga, sinandok na natin yan at kakain na nga tayo. Hindi na natin binidyohan yung pagkain at alam nyo naman, magulo kaming kumain at kami nga ay madami. So ayun lang, happy Good Friday sa ating lahat. Sana ay manatili pa rin sa puso natin yung spirit ng pagkakataon na ito. Ang totoong spirit na meron dito ay yung pagkakaisa, pag-uunawaan ng pamilya, pagkakapatawaran at yung ma-realize natin yung mga pagkakasala natin sa buhay. Ayun lang. Bye-bye!